Magandang araw pong muli sa inyo mga kasaka, no? Ito pong muli ang inyong Kafarmer Bernz. Dahil sa matagal pa yung taniman dito mga kasaka sa amin, siguro by December pa kasi wala pang tubig din yung irrigation. Siguro magpapatubig sila ah, katapusan pa ng Nobyembre. Kaya tamang diskarte muna tayo mga kasaka kasi may mga bunga naman yung mga niyog natin. May mga magkukopras muna tayo mga kasaka. Ano ba sa Tagalog yung kopras? Ah? Kopra, magkukopra muna tayo. Yun, aakyatin natin yan mga kasaka. Mabuti na rin yan, may pandagdag tayo sa gastusin kahit konti pag nabenta natin yan. Ito lang yung mahirap sa akin kasaka. Uh, although nakakaakyat naman ako dyan, kaya lang hindi ako nakakatagal doon sa uh, bandang itaas kasi namumulikat yung aking uh, paa. Kaya diniskartehan ko lang mga kasaka. Uh, nag-D I Y na rin ako ng ganito mga kasaka kasi ito yung gagamitin ko pag akyat doon para lang magkomportable yung aking paa at nang hindi mamulikat. Ito yung uh, bibigay ng uh, ito yung hahawak sa puno mga kasaka, itong mga talim niya. Ito po'y pako. Nilagay ko dyan. Bali ganito yung magiging itsura niya mga kasaka. Babaon siya dyan kapag kaapakan natin dito hanggang umabot tayo doon. So mas maganda sana kung may safety belt tayo mga kasaka para uh, sigurado talaga. Pero since wala pa tayong safety belt, kahit lubid man lang sana, magdodoble ingat na lang tayo.
Ayos kasaka. So ito mga kasaka, ah, pakiramdam ko na may safety naman siya kasi pag inapakan na natin siya dito, itong kanyang pako naman mga kasaka ay bumabaon dito sa kanyang balat. Yung balat ng niyog naman mga kasaka ay makapal naman siya. At uh, pagka nabibigitan siya dito, yung kabila naman niya mga kasaka ay bumabaon din yung kanyang talim. So kaya masasabi kong kapit na kapit talaga siya. Ah, siguro, siguruhin lang natin na talagang nakabaon yung kanyang mga pako mga kasaka, yung kanyang mga talim sa balat bago natin uh, ibigay yung bigat talaga natin para sure tayo na safety tayo mga kasaka. Kayod lang tayo mga kasaka, no? Malay natin baka pagdating ng araw tayo naman yung papanigan ng panahon. Ayos mga kasaka. Malaking tulong to. Ayos. Kumuha na rin tayo ng buko.
Basic fifty mil. Karami. Wow. Libre ligo na rin ito mga kasaka, no? Palakol. Malaking tulong nung ano mga kasaka, no? Yung ginawa nating pang-akyat ng niyog. Laking tulong kasi nakakatagal ako sa itaas ng puno na hindi namumulikat yung aking paa. Uh, medyo nga lang, medyo mabagal nga lang tayo pag, sa pag-akyat at pagbaba kasi naninigurado tayo ng baka dumulas yung ano, yung ating pako. Pero hindi naman pala kasi lalo siyang nabibigatan, lalo siyang bumabaon. Sa mga hindi pa nakasubscribe mga kasaka, paki-subscribe naman ang ating channel, Kafarmer Bernz, at tayo po'y magtulungan uh, para uh, kahit papaano yung ating mga kasaka din, kapwa kasaka eh, uh, mabigyan natin ng mga konting uh, ideya kung ano yung mga mas magandang gawin para uh, mapagaan yung ating trabaho. Kasi alam niyo naman yung trabaho nating mga magsasaka, talagang hindi po basta-basta kasi tayo nakabilad sa araw, saka yung ating trabaho talaga ay talagang mahirap. Pero ganun pa man mga kasaka eh, ah, nagpapasalamat pa rin tayo kasi may lupa tayong sinasaka, may mga, mga tanim tayong kahit papaano ay nakakasalba rin ng mga gastusin natin. Ito na po yung mga nabiyak natin mga kasaka. Ah, kukunti lang pero nakakatulong na rin to sa atin. Ah, maraming salamat sa panonood kasaka.